Water therapy mga idol. Aray, kainit. Para yung mga rayuma namin mga idol, mga gout namin mawala. Init, di kaya. Nilagyan namin asin mga idol dyan. Ano? Nakita niyo yung asin, oh. Meron naman talaga, oh. Yan ang asin, oh. Water therapy. Ah. Ay, ma, pwede na. Kaya mo na, ma. Eh, ano mo lang, diretso.
Basta ka man. Alam mo mainit. I-ano mo man sa...
Huh? Hindi. Water therapy mga idol para mawala yung mga ano namin. Arthritis. Eh, mahirap lang kami mga idol. Rayuma na lang. Saka goot. <laughs> Goot. Lamig. Ah. Lamig, no? Ah. Aroy. Lamig na, di ba?
Oo, kaganon na. Ew. Buhok.
Uy, patong. Sa tubig, lagay. Wala na, malamig na. Ah. Water therapy.
Ganito pala dapat ginawa ni Malin dati.
Para ma.
Yung kamay niya. Kasi hindi kaya pag ano, dito, balat.
Maano kasi manipis kasi balat ng braso. Pwede yun kung may labakara. Para mga wala yung mga rayuma namin mga idol. May mga sakit ng mga kasukasuan namin dito rin sa akin, sa kanya dito. Ay, Diyos ko Lord. Lamig na, wala na. Okay na yun?
Eh, init pa nga.
Ngayon mga idol, haplas tayo ng Efficascent oil. Kailangan natin haplasan ng Efficascent oil mga idol. Yon, thank you for watching mga idol.